What's up mga kalabyog? Dito tayo sa dagat, mag-fishing tayo. Dala ko yung dalawa kong reel. Tingnan natin kung makahuli tayo. Medyo maalon. Kakauwi ko lang galing sa trabaho. Pero try natin mag-fishing. Sana makahuli tayo. Palutay na. Uy, lamig! Ang lamig ng tubig. Yes! Oh! Ang lamig ng hangin. Malon, malon din, malon. Sana ako mabasa. Malamig pa naman yung hangin. Alright, nandito na tayo. Tingnan natin. Ang oras natin ay six thirty ng gabi. Mataas pa yung araw. Pero, taas pa. Liwanag pa na maliwanag. Ang gagamitin natin ay dalawang reel. Hard bait tsaka hipon ang ating pain. Fake bait tsaka hipon. Fake bait tsaka tunay na pain. Titingnan natin kung alin ang mas ah, gusto ng isda. Sana makahuli tayo. Ito mga kalabyog, ito po yung pain natin. Hipon. Dalawa po yung hook ko ginagamit. Tapo natin ito. First cast of the evening. Let's go! Yes, pwede na yan. Lagay ko muna dito. Diyan kasi wala akong stand eh. Mahirap lang kasi kami kaya wala akong stand. Alright. At ito naman yung isa. Subukan natin to. Ito, fake bait. Subukan natin. Contest to eh. Yun.
Wala yatang isda dito. Madilim kasi. Ay no. Hindi madilim yung marumi. You know? Bal na ano siya. Wala. Balik tayo dito pag ano, yung hindi na marumi yung ah uh, tu tubig. Marumi pa. Tsaka maalon din. Balik ako dito pag ano, pag high tide. Huli na kasi, palutay na kasi ngayon. Nahuli yata ako sa high tide. Huli talaga. Nalaki na ng binaba ng ano, ng, ng tubig, dagat. Natanggal yung pain. Pero di natin alam kung isda ba yun o baka sumabit lang siguro sa mga bato-bato. Subukan natin. Pangalawa. Lakihan natin konti. Sana yung isa. Yun.
Tapon ulit tayo. Itong hard bait na lure natin. Tagal pa to. Matagal pa to bago mag ano, bumalik sa tawag dito. Hindi na marumi yung tubig. Yung malinaw na. Ang lakas ng alon eh. Itong dagat dito mga kalabyog, ito sa New Zealand. Lalo na dito sa lugar namin, medyo, medyo mababa kasi kami sa ano eh. Sa tawag doon, sa mapa. Dito kami sa medyo mababa. Kaya ang hangin dito sa dagat, saka yung alon, ganyan lagi. Yan o, nakikita nyo. Puting-puti lagi. Liliit lang yung mga alon na yan pag umaga. Sa sa high tide o low tide, sa umaga, basta umaga. Wala, walang masyadong hangin, mahangin. Wala talagang isda kasi itong lure ko, kahit malinaw yung, um, I mean, kahit marumi yung tubig, kumikintab to sa ilalim eh. Kitang-kita pa din. Wala talaga sigurong isda pumasok. Meron, pero huli na ako. Malaki na ng binaba ng ilog. Yan oh. Kumikintab siya.
Ako. Mga isang oras siguro nating tapon, kung wala, uwi, uwi tayong luhaan. Balik tayo pag ano, high tide. May ibang araw pa naman. Pagka susunod, swertihin na tayo. Ano mga kalabyog? Comment down below mga kalabyog. Oh. Yung hangin ngayon, di masyadong malamig. Kasi summer na dito eh. Pag winter, nako, ang lamig. Bihira ka lang makakita ng mga tao dito nagfi-fishing pag winter. Pag summer marami. Pero bihira ka lang din makakita ng spot dito na maganda, maraming isda. Bihira, malon kasi. May iba pa naman tayong spot. Sa susunod, puntahan natin yun. Pero babalikan ko talaga dito. Kasi sabi nila, pag yung ilog tubig, I mean, yung tubig dagat saka tubig sa ilog, nag ano dyan, tawag dito, nagkasalubong sila, may isda daw talaga dyan. Naniwala naman ako, pero depende na la, depende siguro. Depende siguro sa lugar. Uuwi akong luhaan,
You're crying.
babalikan kita magpakailanman. Isang oras nating tapon, pag wala, uuwi na ako. Uwi na tayo. Ilang tapon na ngayon. Uy, parang may ano ah, may bite ah. Tingnan natin yung pain hipon.
Wala siguro. Malay mo, baka meron. Di ba? Mga kalabyog. Tingnan natin. Monofilament yung gamit ko sa ano. Itong may pain na ano, hipon. Wala. Subukan natin doon. Subukan natin doon. Medyo malayo. Diyan muna yan. Hagis. Hagis tayo mga kalabyog. Hagis ng hagis. Ang lamig ng hangin.